Hello guys! Welcome to my channel. This is Irene Lime. We are here in Taman Tugu. Ayan. So let's go and explore the place, guys. Let's go, guys. It's my first time. My first time to come here. Gusto ko sana dalhin kanina yung stick ko.
Eh, dinala mo sana, walang tala, walang ano.
Para ano, mas, hindi nga naka full charge yung phone ko.
Sorry guys.
Sorry guys.
Ayun yung sinasabi ko sa'yo na sa loob niya.
Uy, it's so beautiful.
No.
Oh.
Eto. Doon, yung sinasabi ko sa'yo yung ay, cable ko.
Ah. Oh yeah.
Ano, pwedeng pumasok doon. Ay, may fountain na siya.
Magpicture tayo. Magpicture na tayo, Lika. Parang sa ano ba? Rizal Park.
Fountain na siya. Dati sarado to kahit
Oh, free wifi, guys. It's a free wifi, yeah.
dito daw tayo sa
Oh. May nakalagay doon, oh, laki-laki, oh, free wifi. Wow. So, ayan.
ano to eh, ito yung pinakaluneta nila dito sa Malaysia.
Picture tayo tapos post natin sa ano. <laughs> Early bird. We are the early bird. Doon tayo sa harap. Awan, marita nga guagwan. Hiking.
<laughs> Dito na lang yung
Di. Yung hiking namin naging ano na, tourist.
ayan, dati nung pumunta kami dito, nire-release pa to.
Oh. Look at guys. Amazing. Uy! Ganito pala dito. <laughs> Oh. Wow. Oh. Look at that. Yan.
Nung pumunta kami dito,
Ang ganda pala dito, guys. Hello, guys. Halina kayo dito, <laughs> guys.
Kasi ayan yung mga banana.
Oh yeah, there's a flower there. Oh. Look at.
Oh,
Oh. Wow.
ito yung
So beautiful. Pwede ah? Oh.
ah, may di ba?
Tignan nyo oh.
Dedicated to him.
Dedicated. Come, let's go.
May the blessing of Allah be upon them.
Kasi, ano ngayon eh, Friday, kaya wala pang mga tourist. Kami yung tourist. Oh. The heroes. Ang ganda pala dito. So, ayan guys. Ang ganda pala dito guys. Yung sa Pinas, yung parang sa ano natin, sa Luneta Park, sa Rizal Park. Ayan. Yan ang mga heroes nila. Ayan. Ang ganda pala dito. It's my first time to come here. Buti na lang may kasama ako. Siya yung nagturo dito. Ayan guys. Sa Malaysia ito guys. Dito sa Kuala Lumpur. Ayan. Tapos ang background ng mga building, yung ganda. Oh. <laughs> Ang ganda pala dito. Ayan, tara na't mag-ano. Nagpicture-picture muna kami. Ngayon naman, oh.
Picture pa
Ito naman yung garden nila. Oh.
Free wifi, guys. Oh. Kaya maganda dito mag-standby, guys. Kasi ano siya, oh, free wifi. So, ayan. Yung kasama ko napagod na, hindi pa nga kami nag-hiking. Sabi namin mag-hiking kami eh. Guys.
May mataas na hinahakpan.
Oo. So, nakapag-hiking kami. Ayan yung kasama ko, kapitbahay ko. Andito kami ngayon sa bundok. May sinusundan kaming dalawang nagdi-date. Bastos. Nagdi-date. Oo. Ayun sila.
Talagang humahabol.
Ala, ang tagal ko kayang hindi nag-hiking.
Hindi, last hiking natin yung ano.
O, yung kay kina Carlota. Oo. Oo. Isang taon na yata yun.
Ano pa naman?
<laughs>
Sila sa
Pero maganda yung ano kasi mayroon siyang ganyan. Oh. Tapos, hindi siya umulan. Kaya hindi siya maputik. <laughs> Doon. Kasi nandun yung dalawa.
Antibiotic, yan pa.
May mga ligaw na bulaklak. May mga ligaw na monkey. May mga saging.
Kuha kami ng dahon ng
Oo. Magsuman. May mga halaman. Ayan, oh.
Ano? Oh, picture
<laughs>
Yan, picture.
Oh.
Ano?
<laughs>
Malinis. Tapos na kami sa matataas kanina, yung matatarik. Ano yan?
Wala namang sinabi dyan. Walang...
Laman Taman Tugu. Huwag na tayong pumunta doon para na napasyal na natin. Mamaya pupuntahan na lang.
Oh. Sa Sri Bintang, ano yun eh, pag napuntahan mo yung tuktok doon, nakikita mo yung buong, ano eh, KL. Ayan guys, oh, malapit na kami. Ayan, CP09 na kami. Ito lang naman yung, ano, gusto niyo mag, ano. Oh, may Acer pa siya, oh. 1 minuto na.
Dito guys, oh. Parang ano, buhok ng kahoy. Ano yung mga baging? Tara. Sige, maglakad ka. Punta sa... Nawawala na daw kami. Sabi ko hindi kasi mayroon pa namang ano, oh, truck itong daan. Hindi ka mawawala pag mayroon pang ganyan. Kung sasabihin niya sana na end. Oh. No? Oo. Mayroon pang ano dyan, pang tinola. <laughs> Ah, sabi tilaok yung manok. Baka may itlog. Oh. Ay, hindi ko inon yung ano ko, hiking. Sa relo ko. Kung ilang kilometer na tayo. Oh. So, di maganda nakapag-hiking kami. Tapos, na-burn yung fats namin. Tapos, mamaya kakain din kami ng marami. <laughs> Ayan. Oh. <laughs> Jungle. Jungle here in Malaysia. Kuala Lumpur. Dito guys, inaakyat ang mga bundok. Sa atin sa Pinas, ang daming bundok. <laughs> Pero hindi man <laughs> nag-hiking, umakyat sa bundok. Sa ibang bansa pa talaga aakyat ng bundok. Oh, ang ganda ng puno, oh. Oh. Maraming sanga. Tsaka dito, malalaki yung mga puno nila. Hindi nila pinuputol. Oh.
<laughs> Hiking. <laughs> I-explore pa kami.
Pulis na.
May pulis, may pulis sa ilalim ng tulay. May pulis, may pulis, may pulis sa ilalim ng tulay. Ang ganda, guys. Ang ganda pala dito sa ano. Pag hindi ka nag-explore dito sa Kuala Lumpur, maraming magandang pasyalan. Oh, kaya lang, dapat masipag kang maglakad. Oh.
Tumawag kami sa
Ayun, nandun. Ayun, nandun. Oh. Punta kami dyan, oh.